Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, ngayong Nobyembre twenty-five, ipinagdiriwang po ang International Day to Eliminate Violence Against Women. Ginugunita ito sa Pilipinas sa bisa po ng Republic Act number one zero three nine eight. Sa araw na ito, kapanalig, maging mas may malay tayo o consciousness sa pamamayagpag ng iba't ibang forma ng karahasan laban sa ating kababaihan. Abay maraming uri ng violence against women. Ilan sa mga ito ay ang domestic violence o ang tinatawag nating karahasang nangyayari sa loob ng tahanan. Nariyan din po ang tinatawag na sexual harassment at sexual abuse. Biktima rin ang mga babae ng panggagahasa o rape, kahit sa kamay ng kanilang mga mister na. Sa pag-aaral po ng United Nations Women, isa sa mga bawat tatlong babae sa buong mundo ay nakakaranas ng tunay na karahasan. Ayon naman sa Philippine Statistics Authority o ang ating P S A, halos twenty porsyento o isa sa bawat limang Pilipina ang nakakaranas ng tinatawag na pisikal, sexual, emosyonal na karahasan sa kanilang asawa o nobyo. Noong twenty twenty-three lamang, naitala ang hindi bababa sa walong libong kaso na isinampa sa mga lumabag sa R A nine two six two o ang tinatawag po nating Anti-Violence Against Women and Their Children o ang V A W C Act. Lahat ng mga karahasang ito, kapanalig, ay pagtapak sa karapatang pantao at likas na dignidad ng ating mga kababaihan. May mga batas tayong lumalaban sa mga mapang-abuso at karahasan laban sa kababaihan. Ilan sa mga ito, kapanalig, ay ang nabanggit na nating Republic Act nine two six two, ang Republic Act seven eight seven seven o ang Anti-Sexual Harassment Act of nineteen ninety-five, ang Republic Act eight three five three o ang Anti-Rape Law of nineteen ninety-seven at ang R A one one three one three o ang Safe Spaces Act. Sa kabila ng mga ito, kapanalig, hamon pa rin ang pagtigil sa karahasan laban sa ating kababaihan.
Matindi, madalas pa rin ang mga porma ng karahasang nararanasan ng mga kababaihan sa lahat ng bahagi ng kanilang buhay. Hindi natin maipagkakailang kahit sa sinasabing likas tayong mapagmahal sa ating mag-anak, ang Pilipinas, no, ang mga Pilipino, talagang love of family ay mataas, lalo na sa mga nanay natin o kapatid na babae. May mga nakasanayan tayo sa ating kultura na magpapababa ng ating pagtingin sa mga babae. Madalas ang pagtingin natin sa mga babae ay sexualized o tila mga taong itinuturing lang na pampalipas oras o libangan lamang. Sabi nga sa Ingles, ino-objectify natin ang mga kababaihan. Minsan pa nga ay natutuwa tayo sa mga green o rape jokes na hindi naman dapat ginagawang biro dahil karumal-dumal ang panggagahasa. Rape is not a joke. Kapanalig. May pagtingin din ang mga babae ay pantahanan lamang. Mga may bahay lang na nagluluto, naglilinis at nag-aalaga ng mga anak. No? Ito yung ating mga tradisyonal, no, na, na paningin. Ngunit ayon kay Saint John Paul the Second, mas mauunawaan po natin ang mayamang dignidad ng mga kababaihan sa pamamagitan ng kanilang pagkababae. At ang uh, pagkababaeng ito ay nakaugat sa pag-ibig. Wika niya, a woman's dignity is closely connected with love, which she receives by the very reason of her femininity. It is likewise connected with the love which she gives in return. Dagdag pa niya, ang kababaihan ay malalakas at natatangi dahil sa kanilang pinagkatiwala ng Diyos ang bawat tao upang palaguin at alagaan. Sa mga salitang ito, kapanalig, patuloy na kinikilala ng Santa Iglesia ang ganda, ang husay ng ating kababaihan. Kaya nararapat lamang silang iligtas, ilayo sa anumang uri ng pang-aabuso. Magagawa po natin ito sa mga simpleng paraan lamang. Kilalanin natin ang kanilang mga kakayanan. Itaguyod natin ang kanilang mga karapatan maging ligtas sa mga pampublikong mga lugar, mga simpleng bagay. Gawin nating dalisay ang pakikipagkaibigan sa kanila. Makipagtulungan tayo, no, sa pamahalaan at mga women's rights, no, upang magpalaganap tayo ng impormasyon tungkol sa mga krimeng maituturing na violence against women upang mahikayat ang mga babaeng naabuso na humingi ng katarungan.
Kapanalig, sa ating pagdiriwang ngayon ng International Day to Eliminate Violence Against Women, alalahanin natin ang paalaala sa sulat ni San Pablo sa Efeso singko onse. Huwag kayong makibahagi sa mga gawain ng kadiliman na walang ibinubungang mabuti. Kapanalig, gawain ng kadiliman ang pagiging malupit sa mga babae at mababang pagturing sa kanila. Tigilan na natin ang karahasan sa kababaihan. Mabuhay na tayo sa liwanag ng Diyos. Sabi nga sa Biblia, bawat babae, ituring natin na kapatid natin at ina. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.